Eh, hindi naman ako kumuha noon.
O di wala na po.
Opo.
Katawa ko naman dun.
O di totoo po yun.
Oo.
Pumunta ka ako dito sa Nueva Ecija, magharap kita.
Eh, nagkaharap na kami eh.
Yung kapatid ko, sabi ko, sira ulo yan.
Nagkaharap na kami. Kaya po ba sila binagsak?
Ibabagsak ninyo.
Ako po ba binagsakan niyo?
Sige, singil kayo ng singil. Yung kapatid ko, may pera, inaabono niya.
Kako, hindi daw ako. Tinanong ako eh.
O, sige nga po. O, di hindi siya nagpunta, hindi siya naningil. Eh, sila nga ako una na, ano ka ako magiging laban mo, attorney?
Eh, dumating! Dumating sila Arlie.
<laughs>
Eh, umiyak ako dahil si Arlie na tumanggap eh.
Sino, sino? Si
Oo, inamin ni Arlie.
Si Sir Dick
Samson? Samson?
Eh, ako po ay tumanggap.
Hinika ako dun.
Eh, ano lang po siya.
Samson?
Oo, binayaran ni Arlie.
Ano, hindi dumating dito. Ako nakikipag-usap sa kanya, dumating lang siya ng Nueva Ecija.
Dumating siya kila Arlie kasi hindi ko siya kilala si Arlie.
Haharapin ko. Nagbagsak yung taga-Cabanatuan yun eh, nagbagsak.
Ipinasok lang sa movers. Movers siya yung mga process.
O, pinagtinda-tinda niya yung mga ganito, ano, di wala.
Di wala.
Siya po, nag-aabono po siya, wala naman siyang pagkukuhanan po.
Kaya pala nagkakautang-utang si madam.
Kaya ang sinasabi,
Naabonuhan ko yung mga
Oo, hindi naman dapat pala mag-abono.
opo, hindi dapat. Para lang magkaroon ka ng miyembro.
Oo.
Hindi po.
Opo.
<laughs>
Eh, paano kaya yung sa'yo?
Inabono niya.
Tutuloy mo pa?
<coughs>
Eh, paano kung wala naman kasiguraduhan sa pondo?
Na ang hindi ako ang magdedesisyon, yung mga tao. Kasi mahirap pong ako magdesisyon.
Kasi niya maraming tanong.
Oo.
Sabi mo baka napaalis kayo
Marami nga pong tanong.
Sila ang tatanungin ko.
dalawa.
Ganun ang mangyayari, 'di po ba?
Opo. Opo, ipaliwanag niyo.
Kasi hindi naman tayo sapilitan, eh.
Yes.
Voluntary 'to, eh.
volunteer.
Ipaliwanag niyo
Di ba
Opo.
po na ganito po
sinabi ko lang kusang loob nila ipagsama.
Oo.
tayo.
Kasi hindi pa kami.
Ay, ayan daw yung kanina pala.
Ano ba yan?
Ay, nasa ay, nasira na
Hindi pa yun.
Ano yan?
ata kanina pa yan eh.
Ay, sira na! Ay, ay, lumpia ko?
Dapat ni-ref niyo.
Hindi na, bayaran na.
Ay, lumpia!
Lumpiang sariwa.
Bayaran mo na, bayaran mo.
Dapat ni-ref niyo.
Ay, oo nga, i-rep niyo.
Bayad mo muna, ay mamaya pa alas 2 sila eh.
Oh, i-rep mo muna. Mamaya pa tayo Pakirep mo muna,
Paki-ref niyo po.
Inabot na naman.
Kim. Pakirep kung ano.
Ganun na lang po.
Pwede daw po bang i-rep?
Paliwanag niyo po dun sa mga miyembro na
Eh, baka
Eh, kala ko wala.
ang movement, siyempre, wala po tayong pondo.
Kala ko atsara lang. Hindi, may lumpia.
Kasi po hanggang po kasi
Hindi pa na, sila kanina.
Kaya mali po yung sabi ko, kasi sabi ko nga sa kanya, wag po kayong mag-ano
sila po, may dala. Sa ganda ng mga
Kasi,
ng
talaktakan na hindi
naano
time, ng
na
ako sa GC ng Ibarra eh.
date. Kasi kung wala pong kasiguruhan yung pondo, tayo po ang
Kaya
kaya ito.
masisira sa tao.
magpupwit na ako dun ngayon.
Yun po ang paliwanag ko sa kanya.
Natawa ka ba?
Hindi
Bagamat yung sabi ko naman po sa mga tao, baka sakali lang po.
Eh, paano kaya yung
Pero ang sabi po ng ating presidente, July siya, July ang sinasabi niya.
paano kaya yung ala naman kasigurado
Pero ako hindi ko siya inaano na ididiretso na yun na mismo.
Eh, magkakalasan na sa iyo. Magkakalasan na sa iyo pagka
Kasi nga, walang pondo.
Ay, hindi. Eh, siyempre, hindi ko naman sila pinangakuan.
Sabi kong gano'n.
sigurado, pagka hindi
Basta ang akin po,
Pag may pondo na, doon ko palang masasabing
dumating ng August, kakalas na
hindi ko kayo pinilit na
meron.
Yes!
Kakalas na po Lahat yan kasi ang inaasahan po kasi ng mga miyembro ayuda talaga.
magmembro Dapat kayo ang pumunta sa akin dahil may nabalitaan kayo. So, huwag kayo umasa o anihin na ako'y nangako sa inyo.
Ikaw ba, maasa ka sa ayuda?
Yun ang
Hindi.
Ay kung hindi,
pinapaliwanag ko sa
Kung naman,
wala ka ayuda.
kanila.
Ay di ka maasa yan na may
Okay.
Teka na.
Mag-antay na lang kayo kung meron
ayuda, no?
Paano siya,
kung lang sa
makakita sa inyo,
hindi, paano siya
akin, kung
may inyo.
magkakaroon ng ayuda na tumatanggap ka?
Kung wala po, hintay lang.
Pero pagka meron na, tatanggapin niya.
Ganun lang po.
Hindi, hindi daw siya aasa sa ayuda eh.
hindi naman ako aasa sa
Oo, ala pa.
Ay, hindi natin ilalagay pangalan niya sa
Naubos.
Ala pa
ayuda.
Ah, ganun.
nga. Ala pa.
Ala pa nga dito.
Ilan po ba?
Ngayon po, ano?
Siya, hindi daw aasa na.
Hindi na po.
Ala pa eh.
Eh, ala pa nga din kasi.
Pero subukan meron. Baka hindi matutulog to.
Nako, eh, baka mauna pa sa akin.
Hindi ka matutulog to pagka meron na. Kung ngayon wala pa eh, kaya hindi mo na, wala, ayaw pa niya.
Eh, ala ka, yan tulad yan, ala ka ako
Pero pag nandyan na,
Kay Santa Lucia,
sakit utang ka.
Ako hindi,
Gumawa ka ng sakit.
Santa Lucia.
Di ba may sakit ngayon, may
<laughs>
positibo ako eh.
ayuda?
Sakit ang bulsa.
Siya positibo.
<laughs> Pwede ba yun?
Dahil kami, tuloy-tuloy kami.
May sakit ang bulsa?
Ano, sakit sa bulsa.
Tuloy-tuloy kami tumatanggap ng mga nauna. Ngayon, bago pa lang kayo, hintayin niyo kasunod, may kasunod yan. Kami tuloy-tuloy na kami dyan.
Kaya nga.
Tinatawagan lang kami.
May ano po yan, may payroll yan doon.
Huwag mo na sabihin kung magkano, baka mamaya eh, malaman pa nila.
Ah,
Ala pa nga po.
Hindi tayo pwede mag-set ng time, ha? Date ng exact payout. Kasi yun ang tinatanong ng tao eh.
Depende yun sa bababa ng ating ano.
Hindi, tatawagan naman kayo ng DSWD.
Pag may pondo na, doon pa lang tayo mag-ano.
DSWD kasi, nagpapas
hindi ko nakapasok, papel mo na.
Oo.
sila.
Kaya kung walang papel, paano ka tatawagan?
O, di ba sa email, binubuksan ko yung email.
Ito na may mga number na.
Lumalabas kasi yon sa email ko. Pakikita ko lang dito, andun ang date ninyo, andun ang talaga ng pera. Hindi ako ang ano.
Saan po galing yun?
Sherly ka na pangalan.
Eh di,
Yung ini-email sa kanya. Yung ini-email po sa inyo.
oo, doon sa
Sinabit po doon yun eh.
DSWD po.
DSWD.
Isinabit po doon yun. Isinabit naman nila doon sa ano, sa DSWD.
Opo.
DSWD po ang bababa. Sila po.
Ah, okay.
Pero pondo po yun ni Kong Mila.
Ah, okay po.
Ganun po yun.
Kami, tuloy-tuloy kami. Hindi lang isang beses kami nakakuha.
Kasi sabi niya, uupo muna ng 28.
Nakaupo na po!
28 pa lang si Comila, oo.
Kaupo nilang 28. Opo, 28.
Nakaupo na po.
Yung 28 po.
Katatawag lang ni Ma'am Susan, tatawag siya before 5.
Oo. Oh, noong July 28.
Kasi nasa ano daw sila, yung pagpapagawa ng mga nawalan ng tirahan.
Yan ang sabi po niya, uupo ng July 28. Baka yung sinasabi nilang 2 million, yung pondo.
Uunahin.
Ang bawat makukuha kasi ng party list, di po ba 3
baka unahin lang yung mga nasalanta.
Oo, marami
million?
Oo.
Sa mga lahat ng
daw kasi nasa
Hindi lang po.
mga nanalong party list.
na namatayan, nawalan ng bahay.
Hindi lang po.
Oh, hindi lang yun, di po ba?
Marami daw inaanod na mga pag unahin daw nila.
Pero hindi pwedeng ibigay ni Cong Mila lahat yung pondo kung ano yung napunta sa kanya. I-divide niya yun sa dami ng umaasa sa kanya, di ba?
Oo, sa buong kwan niya, sa
Kay
Hindi, pag
lupa.
Congressman Mila.
lahat naman, kinuha niya yung, pag kinuha niya yung tao, i-input nila yon.
Hindi naman, wala tayong kasiguruhan na makukuha natin agad yung pondong yun.
Pag na-aproba, tigta tatlong
Di ba?
Oh.
Libo, lahat yun, tuloy yan.
Marami siyang hawak, hindi po ba?
Walang dinidis, ano yun, sa
Maraming umaasa kay Opo, kay
Buong Pilipinas po.
Walang dinidisapprove yun.
Congressman Win.
Pilipinas pala.
Hindi lang tayo ang association.
Talavera nga, nakakuha na ng Talavera eh.
Marami. Buong Pilipinas, wala po,
Nationwide yun.
Di ba kasabay natin yung Talavera?
umaasa.
Kaya dumayo yan sila doon. Eh ngayon, binigay ko yung number ni Ma'am Susan, hindi daw sumasagot sa kanila.
Sir, Sir, ano, Brian. Sa association namin.
Tinanong ko, Ma'am Susan, pwede po ba unahin ng Lumboy?
<clears throat>
Kasi ang Lumboy ang nag-set. Pupunta talaga ng ano yan, eh, Malacanang. Sabi ni Ma'am Susan, mag-aano na sila nitong August. Kaya hintayin ko ulit yung tawag. Pag asin ko, sinabi, andun sila, madadatnan natin, go, go tayo.
Thank you, Sir Brian.
Tutuloy tayo, eh.
Matutuloy po. Eh di, hindi pa po matutuloy sa bahay.
Hintayin ko yung tawag daw bago mag-asingko.
Chat na lang sa'yo, chat.
Bago mag-asingko, katatawag lang kaninang maga ni Ma'am Susan.
Ay, Congress. Sa Congress, yung mga pupunta ng Congress, ay, hindi pa po sure yun.
Oo.
August 5.
Tatawag daw ulit bago mag-asin.
Ano pa yung sa Guevara.
Lumboy ang humingi ng ano na makarating sila, makaikot.
Hindi po dapat nag-aalis ng tao, magdadagdag pa.
Sabi ni Sir Mansilungan, ano po sinabi ni Sir Mansilungan?
The moral lesson is that.
Ha?
Ano po sinabi sa inyo ni Sir Mansilungan sa chat?
Secret lang natin eh.
Chat, bakit?
Ah, secret natin.
Ilan ba yung Lumboy?
Kay Vice President kasi yun, pinabasa ko sa kanya.
Ah. Hindi, yung Lumboy ilan?
Secret pala yung sinabi.
Hindi sasabi.
48.
Yung dalawang van yun.
O di bahala sila. Sabi ko, unahin muna yung mga...
Ako sa bubong na lang.
Hindi, sabi ko unahin muna yung walo dahil walo lang yung ano, walo lang yung lulan ng Fortuner niya.
Dami pala, no?
Hindi pwede doon ano, sobra-sobra.
O ikaw, paliwanag mo yung sinabi kung nasaan na si Mansilungan ngayon, kung sino na ang may tao sa kanya. Yung dati po naming tumutulong sa mga ano, sila ang nagpampulit ng mga sek namin, mga BIR namin.
Siya na.
Siya ang nagbigay sa amin ng kung ano ang position namin, lahat kami. Kung saan kami nakakarating, siya po ang nagbibigay ng appointment. Ngayon, nasa tinanggal ang lahat ng Duterte na may kinalalaman sa pagka-commissioner, pinagtatanggal po yon. Ang pinalad, yung kagrupo ni Commissioner Mapalad na itinalaga ng CEO. Ngayon, kinuha ng party list ng PDP Laban under kay Vice President. Ngayon, magbibigay siya ng form dito para matulungan tayo makapasok. Eh sabi ko, nakapasok na po ako sa Vice President sa may Pampanga. Lahat po ng mga nagkasakit, namatay, na mga nagdialysis sa Zaragoza, San Vicente, doon ko po dinala yung papel nila. Tigte 10,000 nakuha nila.
Sa may mga sakit lang po yun. Pag sa kabuhayan naman po, sa loob ng 6 na taon na panunungkulan ng Pangulo, ng Vice President, minsan lang makakatanggap ng 10,000. Panghanap buhay yun. Pag hindi mo napalago yun, hindi na po kayo makakatanggap ng Kaya po ako, hindi po ako pumasok ng pangkabuhayan.
Thank you, Sir Brian.
Ang ibinigay ko lang nung napunta tayo, yung lahatan, ituloy ang ating pagkuha ng pera, ng pondo para sa mga lokal. Matulungan ang senior citizen, maituloy ang tinatanggap kong box-box na mga gamot. Yun po, pinaiwanan nila sa akin, pinababalikan, pati yung PhilHealth ID ko nandun, naka-attach. Balikan ko daw. Kaya tumango ako sa Lumboy dahil pinababalik ako. At di po ba ang sabi, sa susunod po, umupo lang po kayo, ako na po mag-asikaso. Tsaka nung pumunta tayo doon, kahit tumatawag, ang aming mayor, di po ba kaliwanag na sinabi, umupo lang po kayo dito, bigyan ko kayo ng 3 form na tinupad naman nila sa Presidential Action Center. Basta po kayo, wag lang po kayong lalapitan. Kami na po mag-aasikaso dahil kompleto naman po at malinis naman po ang inyong ipinasang mga papeles. Pinagbilinan tayo, dito po kayo, mga movers, yung mga kasama po ninyo. Kami po ang mag-aasikaso. Inisikaso tayo. Diba? Diba pinagkakausap tayo?
Lakay! Kunyari ka na. Masigla.
Ala naman tayo naging problema dahil napatunayan natin na mali ang sinasabi ng mayor. Oh. Kaya sabi, pagbabalik po ninyo, kami rin po, ganyan sa ginawa namin sa inyo. Maupo lang po kayo nang hindi po kayo nakikita sa CCTV na nilalapitan kayo. O, nakita naman, kaganda nung ano natin, pinaupo tayo. Isa-isa, pinagbibigyan kayo ng form. Tinanong kung ano ang ilalapit nyo, kung kabuhayan, o ano, alam hiningi sa atin na medical. Dahil dito tayo magpapas kung ano man ang hinihingi ninyo kasi napapaso ang medical, di ba sinabi? Nag-text sa iyo na 3 buwan lang ang gagamitin. Nag-text, oo, dahil yung ibinigay doon, mapapaso na.
Paso yun. Another na naman.
Pinagagayak na po sila.
Thank you, Sir Brian.
Anytime, pwede na nila doon, pondo rin yon na hinihingi natin sa resolution.
Salamat po sa pagpunta sa akin. Voice.
Nakalagay doon, di po ba naka-attach doon, movers nakalagay.
Thank you po.
Oh.
Bangko, thank you.
Nangangahulugan, ang movers, tinutulungan din ni Bongbong.
Thank you po sa pagpunta.
Dahil movers ang ipinasok natin.
Lahat, lahat po ng
Question.
No.
tao natutulungan po. Lahat po na lalapit doon, bibigyan po kayo ng sulat. At sila po ang maglalagay kung saan niyo dadalhin. Ganun po.
Ate, iba yung hiningi namin kasi.
Kaya lang siya naano po. Hindi, tingnan mo na noon kasi, lagi siya kasama. Ngayon, marami siya na makakasama, naghiwa-hiwalay. Ganun po eh.
Kasi,
Ngayon, siniraan na po siya na nag-aarkila ng ganito, na sinasabi niya niya. Ganun po ang nangyari.
ginawang hanap buhay.
Ganyan po ang nangyari. Eh, nakipagsagutan po ako doon. Nakipagsagutan po ako doon. Kaya sabi ko sa kanya, pag sinamahan mo, hayaan mo sila.
Bye-bye po.
Huwag mo lalapitan. Kaya ko sinasabi na, nagkakapera ka eh. Scammer ka. Kasi, magpapail doon, kasama ka. Pumunta sa ganon, kasama ka. Magre-release, kasama ka.
Eh, hindi naman masama eh.
Iwanan mo na. Kung di, kasi iba yung isipan kasi ng mga tao, iba yun. Sabi, tatanungin, bakit kayo lagi sumasama?
Eh kasi napatunayan ko naman, malinis naman ang ano ko, wala akong ano.
Eh, mali nga yun sa iyo, malinis kasi ang tatanungin, bakit lagi ka sumasama?
Oh, ngayon,
Eh, kaya naman nila.
abay, kaya sumasama, hindi na,
Hindi po talaga po nagpapasama.
O kaya lang, kaya sa kanya malinis siya.
nagpapasama, hindi nila alam. Oh.
Pero sa nakakakita, lagi, buo.
Oo.
Buong taga Saragosa, ikaw ang kasama.
Mm.
Ang mayor
May anak, may ganito, may lahat.
lang daw ang tumatawag pag ano kami. May nagtitip kasi na pumupunta kami doon. Oh.
Kaya sabi ko, maging maingat.
Ngayon, ang sabi nila sa loob, bakit daw sinisiraan yung pangulo ninyo, eh ayos naman, malinis naman yung mga papel pala nila.
Maging maingat.
At nakapapirma pa rito yung matataas na may tungkulin dito sa loob ng Malacanang. Nakapirma, pati, eh, sino po ba yung abogado na yun na nagnotaryo doon sa Red Book? Eh, ano po dito, ano po, abogado po ng NCSC po yan, Penarosa ata kung sa ano.
Hindi ko na alam yun.
Eh, ganun po ba? Oo. Ika. Sige po, balikan na lang dito, ikahilingan natin, ipaano pa sa budget.
Basta ako, kapatid, ay paliwanag ko na po.
Opo.
Tulungan nyo na lang na magpaliwanag. Ano po?
Opo.
Na kung may mangyayaring hindi maganda po, huwag magsisisihan. Paliwanag niyo po mabuti sa mga tao ninyo na wala siyang hahawakan, kayo po ang hahawak ng pera. Mag-uusap kayo kung anong pag-uusapan ninyo, ganun lang po. Kung sino yung pangulo, kayo po ang pangulo, sekretaryo, buserera, auditor, apat lang po sa isang barangay. Para po matulungan niyo siya, maano nyo. Kayo po ang hahawak ng mga dokumento niyo, mga hawakan.
Meron binigay ako sa yung mga, ano, di ba, mga Xerox. Xerox ng SEC.
Nasa akin yun.
Xerox ng...
Meron ka nun?
May Xerox ako nung
Meron, pinagbibigyan ko sila.
yung
Ang hawak ko
Kailangan yun
notary.
lang yung mga...
eh. Hindi ko kailangan yung gano'n. Wala ko kailangan sa pamangkin ng tulong.
Binigyan ko sila para alam nila yung kung ano yung sinasaad.
Hindi ko hinahanap yung sex.
Sexy ka, secretary.
Basta ang pinatatabi lang sa akin.
Kung ala na po, eh kami eh.
Opo. Kaya nga po hapon na, nagyaya kay mister ko.
Di,
Opo, basta po yung
Overtime na.
Okay lang po, no?
Dahil paliwanag naman.
Maiwan na tayo.
Napaliwanag naman po.
May
Opo, bahala
Hindi.
paliwanag na ng malinaw.
na po kayo.
oh, sige.
Opo.
<clears throat>
Klarong-klaro na ha, mga
Kami po'y
O, kunin niyo po kung
sister.
Ay, nako, kanina pa po.
kailan po darating. Sabihin niyo lang, maghintay po.
Nagyaya
Ano po?
Kaya ingat, sister.
Sige po, okay po, naglalaro.
Salamat.
Sana.